Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Gumawa si Nikola Jokic ng 35 points, 15 big rebounds, and 7 assists on 16 of 19 shooting sa field sa game laban sa Sacramento Kings. In less than 24 hours ay nagtala naman siya ng 55 points, 12 rebounds, 6 assists on 18 of 23 shooting sa field, outscoring the whole Clippers starting lineup. Sa post-game reaction ay sinabi nga ng former MVP Charles Barkley na hindi nga daw natin dapat na i-take for granted ang mga ginagawa ni Jokic, lalo na't ang ginagawa nito ng mga triple-double ay hindi naman 10-11-10 bagkus mga 35, 17 and 12. Subalit mabilis itong kinontra ni Shaquille O'Neal at sinabi na magka-level lang nga daw ito at si Wemby sa ngayon. Kaya naman sa palagay nga ng mga fans ay nagsisimula na ang pag-hate ni O'Neal kay Jokic dahil nanganganib na umano ang pwesto nito sa all-time rankings kapag nakaisa pang singsing si Joker. Si Jokic, tulad lamang the last few seasons, ay nagmumukhang ang best player in the world, averaging 28 points, 13 rebounds, and 11 assists per game on 69% shooting sa field. Inangatan na din nga, mga kaibigan, si SGA sa usapan ng MVP sa ngayon. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba kapag nanalo pa ng kanyang ikaapat na regular season MVP si Nikola Jokic at pangalawang singsing at Finals MVP ay sapat na ito upang mahigitan si Shaquille O'Neal sa all-time rankings na may tatlong singsing, tatlong Finals MVP at isang League MVP? Habang si Russell Westbrook naman ay opisyal nang nilagay sa starting point guard spot ng Sacramento Kings matapos ang magkakasunod na solid games, habang nilipat naman si Dennis Schroeder sa bench dahil sa apat na magkakasunod na off game. At hindi naman nagpahiya si Westbrook. Sa game kanina laban sa Minnesota Timberwolves ay nagtala siya ng 13 points, 10 rebounds and 13 assists triple-double. Hindi nila nakuha ang panalo, subalit pinapakita nga ni Russ na hindi pa siya laos. Nag-decline na nga siya, subalit starting point guard caliber pa rin nga siya, mga kaibigan, sa NBA. Opisyal na din na nakagawa ng 10,000 assists si Westbrook, kaya naman sasamahan niya si LeBron James sa history ng NBA bilang ang tanging mga player na nakagawa ng mahigit sa 25,000 points at 10,000 assists. Posibleng makasama din nga sa listahan na ito ay si James Harden na may mahigit 25,000 points na din, subalit may 8,400 assists pa lamang. Sa ngayon ay napapabalita na bubuwagin ang lineup ng Sacramento Kings at plano nilang i-trade ang tulad nila Domantas Sabonis, DeMar DeRozan, Zach LaVine, Dennis Schroeder and maybe even Russell Westbrook. Kung maipagpapatuloy ni Russ ang ganitong performance ay walang duda na madaming team pa din ang magpapakita ng interes sa kanya dahil walang duda nga na mas magaling pa din siya sa karamihan ng mga point guard sa NBA. At ang kagandahan nga kay Westbrook ay handa siyang manggaling sa bench at maglaro ng starting point guard role kung kinakailangan. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?